Magandang araw! Ang ating reflection ngayon ay hango sa Filipos 2 verses 1 to 11, Humility, Unity at Selflessness. Sa bahaging ito ng aklat ng Filipos, nagtuturo si Apostol Pablo ng malalalim na aral tungkol sa pagpapakumbaba, pagkakaisa, walang pag-iimbot, at ang halimbawa ni Jesucristo. Hinikayat ni Pablo ang mga mananampalataya na mamuhay ng nagkakaisa sa pamamagitan ng pagiging isang isip at may parehong pag-ibig. Kung may anumang kaaliwan o pagpapalakas sa pagkakilala kay Kristo at sa kanyang pag-ibig, dapat itong ipakita sa pagkakaisa at iisang layunin ng mga mananampalataya. Ang pagkakaisang ito ay batay sa pagmamahal, habag, at ang pagkilos ng banal na espiritu na nagbubuklod sa mga mananampalataya. Minsan, nagkaroon ng masinsinang pag-uusap ang leadership sa church. Ang isa sa mga leader ay hindi sumang-ayon sa pangkalahatang desisyon. Kaya naman ang desisyon ng taong tumutol ay manahimik na lamang at hindi na mag-participate sa mga sumunod pang meeting sessions. Binalaan ni Pablo ang mga mananampalataya laban sa paggawa ng anumang bagay dahil sa makasariling ambisyon o kapalaluan. Sa halip, hinikayat niya silang mamuhay ng may pagpapakumbaba, na ituring ang iba na higit na mahalaga kaysa sa kanilang sarili. Mahirap talagang kalaban ang pride. Ang tunay na kababaang loob ay hindi lamang nakatuon sa sariling interes, kundi pati na rin sa kapakanan ng iba. Ito'y nangangailangan ng pag-alis ng pagiging makasarili at pagbibigay halaga sa pangangailangan ng iba. Isang mahalagang aral dito ay ang kahalagahan ng pamumuhay ng nagkakaisa. May mga pagkakataon ba sa iyong buhay na ang pagkamakasarili o pagmamataas ay nagiging hadlang sa iyong pakikipagkaisa? Ipinakita ni Pablo ang pinakadakilang halimbawa ng humility ni Jesucristo. Hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Kadalasan kapag ang isang tao ay may mataas ng pwesto o kinalalagyan, napakataas na ng kanyang tingin sa sarili. Nalimutan niya na ang mga namumuno ay mapagpakumbabang naglilingkod din. Dahil sa humility at obedience ni Kristo, itinaas siya ng Diyos at sa pangalan niya, lahat ng tuhod ay yuyuko, sa langit, sa lupa, at sa ilalim ng lupa. At lahat ng dila ay magpapahayag na si Jesucristo ang Panginoon para sa kaluwalhatian ng Diyos Ama.
Tinatawag tayo hindi lamang upang ipahayag ito sa salita, kundi upang ipakita ito sa ating pamumuhay, na siya ang Panginoon sa bawat aspeto ng ating buhay. Hinahamon tayo ni Pablo na magkaroon ng kaisipang mapagpakumbaba, kung saan inuuna natin ang pangangailangan ng iba bago ang ating sarili. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay nagpapalakas ng mga relasyon at sumasalamin sa pag-ibig ni Kristo para sa atin. May mga pagkakataon na ang pagsunod sa Diyos ay maaaring magdala ng mga hamon o pagsubok. Ngunit gaya ng sakripisyo ni Jesus na nagdulot ng kanyang kadakilaan, ang ating pagsunod sa Diyos ay madalas na nagdadala ng pagpapala at espiritual na paglago. Handa ba tayong tularan ang pagpapakumbaba ni Jesus at mamuhay na may pakikipagkaisa?